Nandito po ang inyong lingkod na nag-uulat dito sa bansang Kuwait. Kasalukuyan po tayong nilalakas ng ulan dito sa bansang Kuwait. Ang pangalan po ng bagyo ay Abdul Jakol Salsalani. Kasalukuyan po siyang nananalasa dito sa bansang Kuwait. Kaya ngayon po ay mag-ingat ang ating mga kababayan. Umuulan po at bumabagyo dito sa bansa. Nakatutok po dito sa D C W, ang inyong lingkod bayan. O, ang lalaki po ng niyog dito guys. Yan po, tubaan po yan <laughs> guys, tubaan. Yan, mga puno ng mangga guys yan, ang mga puno ng mangga, tubaan. Yan. Nakakaawa naman po ang mga puno ng niyog. Baka manalasa yan ng bagyo. Delikado yan.